Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So umorder nga pala ako ng notebook ni Gia dahil nagsisimula na ako mag-ipon-ipon ng mga gamit nila. 210 pesos nga yung 5 piraso na writing notebook. Pero dahil sa Orange Shop video nga ako nag-checkout, kaya naman 147 na lang yung binayaran ko sa 5 pirasong notebook. Nagdalawang checkout nga ako para mas malaki yung matipid ko at kita nyo naman napakaganda nga ng bawat pages nitong notebook. May ganitong notebook din naman sa mall, kaso nga lang mas makakamura ako pag sa Orange Shop ako nag-order. May plastic cover na nga rin to kaya hindi ko nababalutan at lalagyan ko na nga lang yun ng subject kung ano ba yung meron sila sa grade 1. Kagabi nga pala biglaan lang kami nag-crave at kumain nga kami dito sa Hari ng Kusina sa may Area G. Nagkayayaan nga lang din kumain sa labas at ito nga lang din yung mga in-order namin. Ang mura nga dito sa kinainan namin dahil ito nga in-order ko na meron ng chicken tsaka sisig, eh 180 pesos lang yan tapos only rice na rin. Same nga rin yung kay Sena at ito naman kay Gia eh 110 pesos. Sulit na sulit na dahil bukod nga sa only rice, yan sarap pa ng mga ulam nila. Akala ko nga kagabi hindi ako makakapag-upload ng mini vlog kasi wala kaming wifi. Paano may nag-ayos daw ng wire tapos natamaan pati yung wire ng wifi. Nag-load nga ako sa Dito SIM pati na nga rin sa TM kaso ang hina talaga ng data at hindi ko rin talaga magamit. Isa din yan sa dahilan kung bakit nga din kami lumabas kagabi para nga makapag-piso wifi ako dun sa may Area G. Kasi kahit nga yung mga piso wifi sa amin, eh parehas nga lang na Daska Fiber kaya pare-parehas nga dito sa amin na walang wifi kahapon. Ginising ko na nga yung bunso ko tapos nagligpit na nga ako dyan ng higaan, then binalik ko naman yung center table, saka nga ako nagligpit dito ng pakonti-konti. Yes mga mi, eto na talaga yung morning routine ko simula nga nung natutulog na kami dito sa may sala. Ginising ko na kasi mag-aalas 9 na at hindi pa nga rin nabubuksan yung pinto namin gawa nga nung nakahiga pa sila dito sa may sala. Pagkatapos ko naman magligpit ng konti, eh nag-vacuum naman ako dito ng sahig. At habang nag-vacuum nga ako dito, naalala ko yung carpet na nilaban ko nung nakaraan, eh, hindi ko pa nga rin dito na ilalagay. Kaya ayan, inalis ko nga ulit yung center table tapos nilagay ko na nga dito yung carpet. At tagal ko na nga hindi nakapaglagay dito ng carpet, siguro simula pa nung nagkabit kami ng vinyl tiles. Pagkatapos, eh dito naman yung sinunod kong inimis, nagligpit-ligpit nga lang din ako dito ng konti tapos inayos ko lang tong kortina. Eto nga kortina ko dito sa may lamesa, kulang pa nga yan, kita nyo naman medyo buhaghag yung pagkakalagay. Paano dati nung umorder nga ako nun, pang tatlong kortina lang din talaga yung kaya ng budget ko. Sabi ko sa susunod na lang ulit ako magdadagdag pag nagka-budget na, pero hanggang ngayon nga eh hindi pa rin ulit ako nakakabili. Dami nga nagtatanong sa link ng ginagamit ko na vacuum. Ilalagay ko na lang po ang link sa may comment section. Kahit nga ako nagustuhan ko rin talaga tong ginagamit ko na vacuum dahil tatlo nga yung heads na pwede mong pagpalit-palitin kaya naman napaka-useful talaga. Lipat ko nga lang din sa June 4 tong calendar tapos inalis ko na nga yung halaman dito na naninilaw na. Sinunod ko namang magligpit ng mga tsinelas dito sa labas kasi nga ang sakit talaga sa mata at ang kalat tignan. Nako po, ewan ko ba sa sarili ko at hindi ko pa rin mapalit-palitan yung walis ko dito sa labas dahil putol na nga yan at nahihirapan na nga ako pag nagwawalis, mukha ako makukuba. Pagka ganyang walis din talaga kasi namumurahin lang, mabilis lang din talaga siyang maputol. Pagkapasok ko naman dito sa loob, eh, nagmap nga lang ako ng sahig. Nagmamadali na nga rin ako ng mga oras na to't nakakaramdam na ako ng gutom. O di Diba? Kahit nga kape o tubig man lang, wala pa ako naiinom, pero eto nakapaglinis na nga ang person. Pero eto, bago nga ako kumain, naisipan ko munang mag-washing. Ang mindset ko kasi para habang kumakain nga ako, eh meron pa rin ako nagagawa. Pero inuna ko muna dito yung mga tuwalya at ilang piraso na nga yung nandito sa labahan namin. Ewan ko ba, parang kailan nga lang ako naglaba pero apaw-apaw na naman nga yung mga labahin namin. Kaya ang laking alwan din talaga na hindi na ako napapagod sa paglalaba dahil meron nga akong automatic washing machine. At habang meron nga ako nakasalang dun sa washing, nag-asikaso naman ako dito sa lamesa para makakain na kaming tatlo. Nako po, ng mga oras na to, eh gutom na gutom na nga talaga ako. Kaso nga lang nung tinawag ko na yung mga anak ko para kumain, yung bunso ko ay tulog pa nga rin, kaya kaming dalawa muna ni Sena yung kakain. Kain po tayo mga Mars at Parsi. Thank you Lord sa pagkain. Kaso nga lang itong ulam na ininit ko eh parang naglalaway na, pero tinikman ko pa nga rin at ayun, panis na nga talaga. Hindi rin kasi talaga ako magaling sa pang-amoy, lalo na sa mga panis-panis. Tuwang-tuwa pa nga itong anak ko at sabi niya nga, "Mami, anong pinagagawa mo?" At dahil wala nga akong uulamin, kaya naman itong Milo na lang yung inulam ko. Yung ulam kasi na ininit ko kanina na nasa lamesa, eh para nga yun sa mga bata. At habang kumakain pa nga si Sena doon, nakalimutan ko nga videohan itong mga nilinisan ko kanina. O diba, ang aliwalas ng bahay namin kay aga-aga pa nga lang. Ang lakas talaga makamayaman vibes eh no, pagka meron kang carpet sa may sala. Pagkatapos nga ni Sena kumain, nagligpit nga lang ako dito sa may lamesa tapos nagpunas na rin. Naisipan na nga rin namin magpiso wifi sa may kanto at binuksan ko na nga lang yung ilaw dun sa may kainan dahil nga yung bunso ko itulog pa rin. Hindi naman yun naiyak at saka nalabas ng bahay pagka nakitang wala ako at malapit lang din naman to dito sa bahay namin. Nakapagpiso wifi nga kami kasi Globe pala yung internet nila dito sa may kanto. Nagdala na nga rin kami ng foldable na upuan para nga meron kaming maupuan dito sa ilalim ng puno. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!